Hey you, what's up dabarkads? Ayan, back to school na naman tayo dabarkads. Akala ko tapos na tayo dabarkads, meron pa pala tayong gagawin dito sa itaas ng ating ginawa. Ayan dabarkads, nagsusukot-sukot na naman tayo ng panibago. Ayan, bali ang idodrawing natin dabarkads dyan ay mga mga mouse, mouth ulit dabarkads. Siyempre, yung dati pa rin. So ayan, layout muna natin ang isang ano, yan, isang mouth natin. Isang mouth dyan. Ayan. Pinaspasan na natin, pinas forward na natin dabarkads para mabilis ang ating pagle-layout, ang ating video dabarkads, para hindi na tayo magtagal. So ayan dabarkads, so yung heart lang muna ang ipapakita natin dabarkads. Yan, tuloy-tuloy lang po dabarkads ang ating pagle-layout. So ayan, tapos na dabarkads, may layout ang ating drawing dabarkads. So sinecheck pa natin kung tama ba ang ating ginawa. Alright, keep watching lang dabarkads. At tuloy-tuloy lang po tayo hanggang matapos ang ating ginagawa rito dabarkads. So ayan, inaayos pa natin ng konti dabarkads para pag kinulayan natin yan mamaya ay ayos na ayos na dabarkads. Okay. So ayan dabarkads, bali yung aking anak naman na nagle-letra dyan dabarkads. Nileletra niya na yung mga mga nakalagay dyan sa ating drawing dabarkads. Ayan, lahat ng letra sa kanya dabarkads. Yan, ang, ang mga drawing ay sa akin. So tingnan natin dabarkads, ang kanya mga sinulat. Ayan no. K, J, H. Kaya mga bigkas po yan. Kaya may mga bigkas po yan na nakalagay dyan. Kasi yan ang mga nakalagay na drawing. Yung halimbawa, G, C. Halimbawa ganyan, B, o B. Yung mukha ng bibig ka, nakadraw, nakadrawing niya, dabarkads. Ayan, o, B, C, C. Dalawa yung C. Ayun, o, dabarkads. Tuloy-tuloy lang po ang kanyang pagsusulat dyan, dabarkads. O, so ayan, dabarkads, tapos na natin i-layout. Ayan, na-layout na natin ang ating mga drawing, dabarkads. Okay, ayun. Kakain na tayo, dabarkads. Ang bilis, ano. Dumarating kasi kami dyan, dabarkads, ay alas nuwebe na. Kaya konti lang natatrabaho namin, dabarkads. Alas dose na agad. So ayan, lunch na naman, dabarkads. Kain na naman. Alright, alas dose na. Ayan.
Alas na dyan, alas.
So ayan, dabarkads, hindi ko na binidyo yung mga kung paano natin kinulayan yan kasi nakita naman na natin sa mga ibang parte.
So, ayan na, dabarkads. Tapos na natin ang ating mga drawing dyan sa kabilang side na yan. Yan, dito na tayo sa kabila naman, dabarkads. Naumpisa na rin natin, no? Nalagay na rin natin ang mga drawing. Yan, hindi pa rin tapos yan, dabarkads. Wala pa siyang mga ngipin. So, itutuloy pa natin yan sa next video natin, dabarkads. Kaya meron pa tayong part five, ang kahuli-hulihan. May mga nakasulat pa dyan sa baba, dabarkads. Ayan, di, kaya di pa tayo tapos. Ang susunod natin, dabarkads, ay ang last part na ng ating video. Alright. Tapos na, dabarkads, oh. Okay, okay. May part five pa tayo, dabarkads. Ang ating last. Sigurado, sure na sure na tapos na yan.